Nung kuko nila. Ganyan, okay lang yan.
Oh, Sean.
Play bite lang yan.
Picture mo.
Hindi niya man tinutuluyan yung daliri ko.
Oh, Sean, dali.
Go,
On,
Matapang yan.
Sean.
Dali.
Kaya mo yan. Dali.
on your, ano, shoulder na lang or hand.
Dali.
Yan, yan, yan.
Oh, dali.
Okay, sige.
Mm-mm. <laughs> Patingin! Patingin!
Oh, panis.
Okay lang yan, ha?
Oh, si ate naman. Gusto mo din, ate?
Taas lang natin ng konti yung manggas mo ate, ha?
Oo, oo.
Para hindi bumaon yung ano.
Ay, uy, may tayo na tae.
Eh, yak.
Ay, natae po.
Teka lang. Wait lang, pipicture ko lang si ate. Wait lang, wait.
Natae po siya. Ah. Okay lang yan po siya.
Ano ba lumilipad?
Ah, saan?
Ah, oh, dali.
Dalawa.
Oh, ayun na, dali.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ito na talaga ate.
Mami, labas mo phone mo.
Oh, wait lang. Smile. Teka nga. Pwede naman? Okay. Hindi, wala na. Oo, yan. Wow. Oh, diba?
Pwede kami. Hindi, malalaki po sila. Ah. Ano pala no, may video sa atin.
Ako na yung ano yan. May isa pa?
Ay, alam ko na pala.
Ay, ay,
Hindi ako kagat dito.
Hindi yan.
okay lang. Open palm kayo, sir.
Open pa.
Ano po kayo, sir? Walang brace lang.
Ay. Smile ba? Ayun pa. Isa pa.
Okay lang.
Smile.
Okay lang po yan. Okay lang.
Ano, tapos na? Na-video na rin naman ako eh. Gusto niyo sumama sa picture ko. Ah,
Picture po.
Madali, isa pa.
ah, hawakan mo ito.
Sige na.
Sige lang, lalagyan namin kayo ng bird.
Para umikot yung isa.
Saan?
Dali pa niyo.
Hindi ba?
Wala po, wala.
Kumukulang pala.
Maganda, diba? I point five natin. Dali, dali, dali.
Ano yan? Sama kayo dali. Tag-isa kayo ng bird. Ah, tagi-tag-isa. Oh.
Patayo mo na, maliliit lang.
Ay, ma'am, yung white.
Uy.
Parang po yung white.
Sige po. Huwag kayo hindi nanonood. Ay, bye.
Okay lang?
Oh, sige, kuya. Ako ba ito ko kasi?
Sige, sir, taas, taas mo po yung inyong ulo.
Dito ka, dito ka.
Yan.
Dito kayo, lalagyan ka rin.
Hindi, papawis na ako.
Hindi.
Ah, smile na, smile. One, two, three.
Wait lang. Lilipat na po sir. Okay, one, two, three. Baba, one, two, three. Perfect natin. One, two, three. One, two, three. Try natin ng point five naman.
Sige po.
Panis. One, two,